Mga kapatid. Purihin ang Diyos at naway sa linggong ito ay puno ng pagpapala, karunungan. Okay? Maganda kasi yung implikasyon ng ating ebanghelyo na gustong iparating ng Diyos sa atin na maging handa tayo. Okay? Uh, ano ba ang daigdig? Bakit kailangan paghandaan ng tao? Napakarami. Uh, napakaraming sitwasyon o mga possibility na mangyayari sa buhay ng tao na kailangan ng kahandaan. Kasi huwag natin kalimutan na merong aberya. Okay? Uh, pwede yung ilaw natin maubu- maubusan ng langis para kung maubusan tayo ng pera. <laughs> Okay? Uh, ano pang mga gustong iparating ni Kristo? Na sa huling araw, tayo pa rin ang magsasakripisyo. Kaya sa huling araw, nakadepende sa iyo kung ikaw ba'y makapasok, kung ikaw ba'y kilalanin ng Diyos, kung ikaw ba'y handa na sa mga possibility na kahahantungan ng ating mga ginagawa. So, ang pinakamagandang background ay ganito ang mangyayari, sabi ni Kristo, uh, sa huling araw, uh, sa kaharian ng langit. So, merong matalino. Uh, sino ba yung mga matatalino? Meron ding mangmang. Parang ang hirap pakinggan yung mangmang, no? Pero ang magandang interpretasyon dito, yung mga hindi handa uh, sa laban ng buhay. Kaya, handa ba kayo? Kayo ba'y handa na sa mga pagsubok, sa mga time na pilit tayong ibinabagsak sa daigdig na ito sa mga sitwasyon? So, pag-usapan natin yan. Kaya ang paalala ni Kristo ay dapat magbantay, maghanda, kay laging handa sa buhay, sapagkat hindi natin alam ang araw, oras ng kapahamakan o nung pagliligtas ng ating Panginoon. So, ano ba ang magandang interpretasyon natin dito? Uh, sinabi ko nga dito, advance ang may alam. Agree? Okay. <laughs> Advance yung may alam eh. Imagine kung kung na-anticipate mo ang mga pwedeng mangyari sa buhay, ay di advance ka. Pwedeng hindi mangyari yan. Pwedeng uh, mahinto mo o pwedeng maiwasan mo yung mga mangy- pangyayari sa buhay. Kaya ang recommendation ni Haring Solomon sa kanyang karunungan, sabi niya, mahalaga ang karunungan at kahandaan dahil dito mo masecure, okay, take note, dito mo masecure ang mga possible na mangyayari sa buhay ng tao. Kung may initiative tayo. Okay, may initiative ba ang lahat? Uh, alam natin na darating ang oras o panahon na kinakapos ang tao. Ako nga minsan, minsan blanco yung pag-iisip ko eh. Di ba? May darating yung mga ganong oras. So sa ganitong pangyayari o mangyayari, dapat meron kang inisyatibo. Uh, alternative, yan, magandang term yon. Dapat meron tayong mga alternative na pam- pamamaraan paano natin tugunan ang buhay. Kaya dahil sa pagdating ng saglit na aberya, saglit lang naman, <laughs> okay?
Uh, sa mga hindi handa, baka hindi saglit na aberya, baka taon. Okay? Pero yung mga handa uh, sa buhay, uh, kung pagdating ng saglit na aberya o antala, hindi ka masyadong apektado. Okay? Mayroon talagang iba na binabagsak, talagang apektado sa buhay. So maganda kung meron kang alternative choice at source na mapaghugutan. Meron ba kayong ganon? Uh, alternative choices sa buhay na mapaghugutan. Dahil sa kahandaan ng tao at karunungang taglay, madadaig mo ang kabiguan. Okay? Maganda yon. Yung mga disappointment sa buhay, malalampasan mo yan at yung mga aberya. So, isa yan sa magandang interpretasyon. At alam nyo ba na napakagandang sandata sa tao ang karunungan at kakumbabaan? Di ba sabi ni Kristo uh, sa Gospel of uh, Matthew ten sixteen, ang sabi ni Kristo doon, maging matalino kayo gaya ng ahas at maamo gaya ng kalapati. Ano bang implication dito? Mas maganda sa tao na siya'y maalam. Okay? Take note yan. Pero si Haring Solomon ay naging maalam kasi wala sa kanya ang kakumbabaan. Dalawa yung attitude na gustong iparating ni Kristo, katalinuhan at kakumbabaan. Kasi kung ang ikaw ay matalino na at walang kakumbabaan, kasi yung kakumbabaan ang mag-correct. Oy, lumagpas ka na. Kaya mag, magpakumbaba ka. So yung dalawang yun ay napakagandang attitude na meron sa tao. At yun ay sandata. Okay? Yung karunungan, katalinuhan, at kakumbabaan. Dahil, ano ba ang mga bagay na ito? Hindi ito kumukupas eh. Take note ha, kapag maalam ka, hindi yan kumukupas. Kapag mapagkumbaba ka, hindi yan kumukupas, hindi yan mawawala sa tao. Kaya ang tao hindi mahihirapan. Okay? At isa pa sa maganda dito, sabi ni Haring Solomon, kung meron ka nito, ituturo niya sa iyo at ito'y laging masusumpungan ng tao. Okay, maganda yan. Kung kayo'y naghahanap, kung kayo'y nagsasaliksik, ituturo sa inyo ng karunungan. O kung sumusobra na tayo, ang kakumbabaan naman ang nagkukorek uh, sa tao na, oh, masyado nang mabigat yung pananalita mo, ay magpakababa ka. Okay. Magkaroon ka ng ganap na pag-unawa at matatahimik ang iyong kalooban sapagkat hinahanap niya kung ano ang nararapat. Ayan. Maganda yung may karunungan tayo. Alam niyo, sabi ni Kristo, yung mga hindi handa, ang sakit pakinggan na mangmang, di ba? Mas masyadong, ang term ni Kristo dyan, parang binubulag yung pag-iisip natin, yung pag-unawa natin. Kung ang kung andun pa rin yung kamangmangan sa buhay ng tao, yung hindi handa. Parang binabagsak ka eh.
Gusto mong umangat, pero dahil nga hindi ka handa, pilit kang ibabagsak ng sitwasyon, ng mga tao, yung mga taong nasa paligid mo. So, ganun katindi. Kaya ito yung recommendation ni Kristo na dapat handa ang isang tao. Ang naghahangad ng karunungan ay laging handa. Uh, totoo po yan. Walang mga maalam na natutulog lang. <laughs> Yung mga maalam talagang na-predict nila ang bukas, yung vision, yung mga pag-asa o mga inaasahan natin sa daigdig na ito. Ang naghahangad ng karunungan ay laging handa, pinapahalagahan niya ang mga bagay na magdadala sa kanya ng kasiguruhan tungo sa tagumpay. So, napakaganda, no? Pero ito yung matindi. Kahabag-habag sa pagdating ng araw ang mga hindi handa. Yan. Kaawa-awa ang hindi sigurado sa buhay, prone sa aberya, sa problema, at madalas kinakapos. Diba sa ating gospel, ano ang sabi ni Kristo? Hindi ko kayo kilala. Di ba napakapangit na uh, pagdating ng araw, walang kumikilala sa atin dahil sa kapabayaan, dahil hindi natin uh, sinisecure yung mga dapat, uh, dapat masecure ng tao para maging ligtas siya o maging maayos ang kanyang pamumuhay. May magandang uh, recommendation si Propeta Amos. Ay, hindi naman recommendation, parang evaluation. Ang sabi niya sa sa sulat ni sa aklat ni Propeta Amos five nineteen, so yung mga hindi handa, ang sabi niya, para kayong umiiwas uh, sa leon, ngunit uso ang nasasagupa. Di ba may mga ganun eh? Gusto natin um- umiwas sa kapahamakan, pero hindi nga kapahamakan, marami namang problema. <laughs> Maraming mga nangyayari sa buhay ng tao. Kaya bumagsak pa rin siya. O kaya gaya siya ng isang taong umuwi sa bahay, ngunit pagsandal sa, di- sa dingding ay tinuklaw ng ahas. Parang napakamalas naman. <laughs> Gusto mo maging secure pero pagdating sa bahay mo, tinuklaw ka ng ahas. Kaya ang ibig sabihin ni Propeta Amos, hindi ka pa rin ligtas. Hindi ka secure sa buhay. Hindi ka magtatagumpay kung lagi na lang may aberya sa buhay. Kung hindi ka handa at walang karunungang taglay, nasa danger situation ka, prone ka sa kapahamakan o disgrasya. So yun yun. Dapat makita natin na kapag hindi pala handa ang tao, kapag wala tayong karunungan ng ganito, prone tayo sa, minsan sabi natin, para bagang minamalas tayo sa buhay. Alam nyo, ang karunungan ay given yan ng Panginoon. Ibinibigay yan eh. Si Haring Solomon, ano bang hiningi ni Haring Solomon? Uh, sabi niya, sabi ni Yahweh, ano bang gusto mo? Imagine ha, ang Diyos pang nagtanong kay Haring Solomon. Ang sabi niya, gusto ko ng karunungan kasi hindi ko alam kung paano i-manage yung kaharian, yung imperyo. Gusto ko yung ganon. Pero ang sabi ni Yahweh, dahil sa iyong kakumbabaan, ayaw mo ng Karun- ayaw mo ng kapangyarihan, ayaw mo ng ano pa yung hinihingi, gusto ng mga hari, uh, katanyagan, kundi karunungan ang hinihingi mo. Ang sabi ni Yahweh, bibigyan kita ng kayamanan at kapangyarihan. So yun yun ang maganda, na kung nagnanais tayo ng karunungan, lahat-lahat pwede mong makuha. Dahil marami ang benepisyo ng karunungan sa tao, uh, yung kahandaan sa isang tao. So maganda po. Kaya ang pinakamagandang implikasyon uh, sa ating ebanghelyo ay dapat lagi tayong nakikinig sa turo. Ang Diyos nangangaral eh, di ba? Lagi nating sundin ang mga turong iyon dahil karunungan yan at marireassure mo ang buhay mo at kaligtasan mo sa patuloy mong pakikinig at pagsunod sa panuntunan ng karunungan ng Panginoon. Hindi naman nangangaral ang Diyos para mapahamak ang tao. Tama? Kung bakit sinasabi ito ng Diyos sa atin upang mapaghandaan natin, upang maging handa ang tao, makikita ng tao ang pwede niyang gawin kung dumating sa punto ng aberya, problema, o nasa kapahamakan ng isang tao. So maganda ito. Uh, sabi nga ng ating Obispo Maximo, although iba yung term niya, pero iba rin ang term ko, pero may kahil- kahilintulad ito. Dapat talagang pilitin mo na maging, dapat pilitin mo ang sarili mo na maging maalam ka, maging handa ka. Lagi mong paalalahanan ang sarili mo tungkol dito dahil pilit ka ring ibabagsak ng kahinaan mo. Agree? <laughs> Tama naman talaga eh. Dapat ang tao, para bagang naghahanap ka ng mga bagay na makakatulong sa iyo. Karunungan, kapayapaan, yan, mahalaga yan. Kalakasan, katatagan, napakahalaga yan sa tao. Kasi kung wala ka niyan, ibabagsak ka talaga sa daigdig na ito. Sitwasyon, problema, o yung mga nakikita mong pangyayari sa daigdig na ito, pwede kang ibabagsak kung wala kang pag-unawa sa mga bagay-bagay sa mundo ito. Kaya pilitin niyo po ang sarili ninyo na uh, <laughs> kunin itong mga mahalagang bagay, ang karunungan, at paalalahanan mo ang sarili mo na mahalaga ito. Okay? Uh, sa pagdating ng panahon, yun ang pinakamahalaga sa tao. Kaya ang lahat ay ano na lang, secondary na lang yan. Eh, pilit na lang yung dumadating yung biyaya ng buhay kung meron ng karunungan sa daigdig na ito. Yung iba, natututo na, kaya naghahanda sila. Okay? Pinag-aralan nila yon. Mahalaga yan. Okay? Uh, alam nyo, sa school, kakaunti lang ang natutunan ko eh. <laughs> Pero nung actual ka nang namumuhay bilang pari, ay andun na. Di ba? Doon ka na nagsasaliksik. Kaya huwag kayong mag-alala kung sa school ay na-boring kayo. <laughs> Ganun din ako noon. Parang kakaunti lang ang karunungan ko. Pero nung andito na sa uh, field, doon mo na maramdaman na kailangan pala, kaya hinahanap natin iyon. Masakit isipin na parang wala kang magawa sa buhay. Totoo po yan. Uh, gusto mong, mong gawin ito, pero wala kang magawa kasi wala kang maisip. Okay? Masakit isipin na parang wala kang magawa, walang maisip sa mga pangyayari sa buhay, dahil ano yan? Bunga yan ng ating kakulangan uh, sa kahandaan. Kaya sabi ko kanina, kailangan mo ng karunungan. Kailangan mo ng kalakasan. Kailangan mo ng pag-unawa. Yun ang lagi kong hinihingi eh. Lord, bigyan mo ako ng pag-unawa. Uh, bigyan mo ako ng pananalita, pag-iisip, karunungan. Kaya isa yan sa mga mahalagang bagay na gustong makamit ng tao. Kasi masakit isipin na parang wala kang magawa sa buhay, walang maisip sa mga pangyayari sa buhay, dahil yun ay bunga ng ating kakulangan ng kahandaan sa buhay. Kaya sabi ni Jesus, Matthew ten sixteen, maging matalino kayo gaya ng ahas at maamo gaya ng kalapati. Dahil ang katalinuhan at kakumbabaan ay kalikasan o hiyas mula sa Diyos, kapangyarihan na magdadala sa tao tungo sa tagumpay. Dahil sa dalawang iyan, mababalansi mo ang mga pangyayari o sitwasyon uh, sa tao. Ay, halimbawa, sa katalinuhan, tuturuan ka ng Diyos kung papaano mo makamit yan, paano ka dalhin doon. Yun ay role ng karunungan. Ang kakumbabaan naman, itatama ka. Iko-correct ka. Baka sumobra na. Uh, si Haring Solomon, sumobra na eh. Uh, sa kanyang kapangyarihan, kayamanan, siya ang pinakamayaman uh, sa lahat ng hari noon. Siya rin ang pinakamatalino sa lahat ng hari noon. Siya ang may alam ng lahat. Pero ano ang napagtanto niya? Sabi niya, para namang wala. Narating ko na lahat, pero parang walang saysay lahat. Dahil wala siyang kakumbabaan. So, mahalaga po yan. Sa kakumbabaan na mula sa Diyos, tinatama uh, ng kakumbabaan kung ano ka na ngayon. Kasi ang mga taong mapagkumbaba, mahalaga, mahalaga, mahalaga lahat para sa kanya. Uh, kung ano ang narating niya, kung ano yung ibinigay ng Diyos para sa kanya, kaya talagang itinatama kung anong meron siya. So yan ay isa sa mga magandang implikasyon na sa buhay, kung gusto mo ng kasiguruhan, yan, alamin mo. Itong mga katalinuhan, karunungan, uh, kalakasan ay napakagandang uh, sandata upang malampasan mo ang daigdig. Kung pera lang ang pagbasihan natin, kahit yung mga bilyonaryo ay hindi sapat para sa kanila ang pera. Kasi kailangan talaga nila yung pag-unawa. Kailangan din nila yung uh, peace of mind. Paano mo makamit yung peace of mind?
Sa Diyos yun eh. Yun ay mula sa Diyos. Kaya yung mga eksperto sa daigdig, talagang basihan nila ay salita ng Diyos. Karunungan mula sa Panginoon. Magkaiba yung karunungan mula sa daigdig. Magkaiba din yung karunungan mula sa Diyos. Kasi doon tayo nagkaroon ng parang kapahingahan. Hindi naman kapahingahan walang hanggan. Kung yung peace of mind, komportable ang tao, doon natin nakamit yon dahil sa karunungang maka-Diyos o spiritual na patuloy na itinuturo ni Kristo. So huwag natin kalimutan, uh, mga kapatid, na ang turong ito, uh, sabi ni Kristo, dito mahintulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. Kaya kung ikaw ay handa, matalino, maalam, uh, maraming uh, mapaghugutan sa daigdig na ito, ay di welcome ka sa kaharian ng Diyos. Pero kung sa kabila tayo, yung mangmang, hindi handa, kinakapos, lagi na lang may aberya sa buhay, baka sabihin ni Kristo, hindi ko kayo kilala. <laughs> Okay? Uh, yun ay babala na may mga ganong pangyayari o mangyayari sa hinaharap uh, sa tao. Kasi nga, sa kakulangan natin, natin sa kahandaan sa buhay. Kaya yan ang magandang uh, ebanghelyo uh, para sa atin. Para lahat tayo ay sabay-sabay na babangon at maging matagumpay sa daigdig na ito. Amen.
Amen.
Sa pangalan ng ating Diyos Ama, Anak at ng